Okay. Ngayon po, makikita niyo naman po ang picture ni Ate Lyn. Papakita sa inyo ni Grace. Ay, paano? Parang may matagal ka nang pinaghahanap na ngayon walang nakita.
Okay.
Grabe yung ngiti ni Billy.
Oo. Sabi, oh, ay, ito, ayan, ayan, yan, tama yan. Yes, sir. Yan, yan yung nakita ko. Yan yung sumaksak, sir. Yan talaga nakita ko. Parang gano'n yung description ng Fes. Okay, ito na yung pangalawa.
Wow! Ay, napa-wow!
Wow! Yung pangatlo. Ay!
Ah, approve!
Oo, taray. Maraming salamat po. Ngayon nakita niyo yung larawan niya. Akyat o baba?
Baba.
Aba! Wala pa bumababa, Kimi.
Ay, akyat pa rin.
Oo.
Akyat pa rin talaga sila.
Correct.
Tatay Bonnie, ano naman po ang dahilan? Ba't tayo umakyat?
Base sa itsura po, bakit kayo napaakyat?
Physical look.
Maganda siya physically, pero more na ang hinahanap ko yung kalooban.
Bubuksan po ba natin pag gano'n?
Wag, wag, ganun.
Ay, kalooban. Para dapat mas makilala nyo pa, no?
Ang hinahanap niya kalooban kasi mahilig siya magluto ng bopis eh.
Dapat mas makilala.
<laughs>
Tsaka dinuguan.
Gahanap siya ng mga kalooban.
Laing!
Ang ibig mo sabihin, yung panloob na nyo. Hindi sa akin importante yung panlabas.
Ay, ang hinahanap niya yung mga panloob. Bra, panty, kamison, half.
Di yun!
Hindi.
Panloob daw eh.
Yung ano, ugali.
Kagandahan ng loob.
Ah.
Ugali.
Ugali.
Oo, ugali.
Si number
Puso, puso.
Kasi yun ang term ng nanay ko, kuha mo ako ng panloob doon.
<laughs> Tama yun.
Panloob yung sando, bra, half sleeve, gano'n.
Yeah.
2.
Si Tatay Art.
Si Tatay Art.
Siguro, okay naman siya sa akin.
Yung itsura po ni Ate.
Oo, siguro ito na yung hinahanap kong soulmate.
Wow naman, Lyn!
Wow!
Oh.
Sabi sa'yo eh!
Sapatos, sapatos ha, soulmate. <laughs>
Ah, sapatos.
Soul yun.
Kasi nasira yung sapatos.
Bumuka eh.
Oo. Ano pakiramdam na hindi nagtagumpay yung mga paninira mo? Char, the joke lang.
Hindi, hindi. Joke lang.
Si number 1. Si number
Si Billy naman.
Saan okay naman, okay na. Okay siya, sir.
Okay.
Okay.
Kung anong ano siya, kasama na lahat.
Oo.
Sir, paano nagagawa yung hindi ka umiinom pero mukha kang lasing?
Pakpak pa.
Paano po yun?
Kaya ayaw nyo na uminom. Kaya ayaw nyo na uminom eh. Oo.
Gusto kong gayahin niya para hindi ako tinatagayan pag may party. Yung lasing-lasingan ka agad. Yung ganun.
Mahilig sa bigas niya si tatay, kaya rice wine yan.
Oo. At saka ang pulutan niyan, bigas lang.
Oo, wala nang iba, wala.
Sa tindahan kasi namin lagi, may mga nakatambay doon, nagchichikahan, pero kuha ng kuha doon sa tinda namin bigas. Yung kuha ng ganun.
Oo, tapos kinakain. Inangat-ngat yun.
Oo,
Yung
Oo.
nginangat-ngat.
tatanggalin mo yung tipasi.
Hindi, tumatalsik kasi pagka nginangat-ngat ko yung bigas, tumatalsik ang postiso ko eh. <laughs>
<laughs> Okay. Ngayon naman, si Nanay Lyn naman ang makakakita sa inyo. Naku, magpapogi na kayo.
Ayan na.
Umakyat ka na, Tatay Willie, pumwesto ka na dahil nakapwesto na rin si Nanay Lyn. Okay, Nanay Lyn, magpaganda ka na rin. Kuya Willie, papogi. Hakbanger reveal!
Wow!
Oh, ay! Ang saya-saya!
Oy! Ay, napasaya si Nanay Lynn.
Oh, taray, oh.
Ay, si Lynn.
Gumagano. Nakita ko si tatay.
Oo, pininger heart nilang isa't isa. Oh! Oh! Ang saya-saya ni Lynn!
Ang saya ni Lynn, di ba?
Oh, ang lungkot ni Virgie.
Loko. <laughs> Ba't malungkot yung mukha ni Bert?
Di ko alam. Sabi niya, ano pa yan? Nagtatagumpay. <laughs> Hakbanger number 2 naman.
Saka si Ma.
Close muna. <laughs> Ayan. Nagpapapogi na rin si Kuya Art. Reveal!
Ah!
Oh! Ay, may flying kiss si Kuya Art!
Sabi naman!
Si Kuya Art parang napaka-gentleman. Oh! Salamat po, close! Eto na.
Eto na.
Yung hindi siya huhusgahan, gusto ko muna siyang makilala. Ganan! Reveal! Oh, yes!
Eh, oy!
Kaway-kaway! Ay! Tare!
Papuso?
Oh, taga GMA si Sir.
Haha, papuso.
Manon talaga eh. Close! Nanay, makakaupo na po kayo ulit. Ate Lynn, ako, yung ngiti mo parang ang positibo. Parang lahat sila na gusto mo ang dating, no? Okay. Pero ngayon po kasi, pabibilisin na natin ang pangyayari. Lahat sila gusto ka. Kaya lang, isa lang. Isa lang, oo. Isa lang ang makakadate mo. So, sabihin mo muna sa amin kung anong mga nararamdaman mo para sa kanila. Para kay number 1, akyat o baba? Sa number 1. Pag gusto mong sili... Kuya number 1, Kuya Willie, sulyap ka nga.
Kuya Billy.
Ayan, o. Tingnan mo siya. Oh.
Yeah.
Hello?
Akyat o baba?
Akyat!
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 Oh.
Akyat daw, Billy!
Oh, eto kay Kuya Art.
Bilisan mo!
Kuya Art, sulyap ka nga, Kuya Art. Oh, si Kuya Art, tingnan mo.
Yeah!
Akyat o baba?
Baba.
Ay! Bakit? Kasi nakita mo mas malaki kamay ni Kuya Willie. Ang laki ng kamay kasi ni Kuya Willie.
Totoo.
Oh.
Villy.
Ha?
Billy?
Villy.
Ha?
Villy.
Billy?
Ah, Willie ba? Alam mo,
Billy.
Willie?
basa ko dito, Willie.
Billy, kamusta mo si Colin?
Oo. <laughs> Billy Crawford. Okay. So, bakit binababa mo si Kuya number 2?
Gusto ko lang bumaba siya. <laughs>
Ah, trip-trip lang din.
Gusto lang. Oo.
Kaya kayo nag-aaway ni Virgie. Ganyan mga rasunan mo. O, dito tayo kay number 3. Kay Kuya Bonnie. Kuya Bonnie, sulyap. Akyat. O, baba.
Baba din po.
Ay! Bakit? Gusto-gusto ko pa man din niyang makilala. Bakit?
Ah, isa lang pwede eh.
Isa lang, oh.
<laughs>
Ah, kasi isa lang. Eh, gusto mo isa pa? Moreno.
Sino?
Wag, wag yun!
Taga Rizal.
Sakto, moreno si Tatay Billy, oh.
Oh, Moreno naman eh.
Okay. Maraming salamat po kay Tatay Art at kay Tatay Bonnie. Sana po nag-enjoy kayo.
Thank you po.
Ayan. So, maraming salamat din sa iyo, Virgie.
Thank you po.
Maraming
<laughs> Malungkot. Malungkot.
Ate Lyn, tumayo ka na. Makikilala mo na si Kuya Billy, ang saya-saya niya kumakaway. Step in the name of love! Itulak mo na yung pinto. Yung una po, ate.
Una, yung una pinto po.
Yung una po. Ayan po. Thank you. Tulak mo lang po. Oy!
Hindi na kailangan ng confession room para i-reveal ang nararamdaman. Makihakbang lang dito sa Step in the Name of Love.
Magbabalik ang our show.
Our time,
Our time!
It's Showtime!
it's showtime!
Time!